Hi ka-partners! Alam nyo ba na may bagong batas na magpapabilis sa mga infrastructure projects ng government habang pinoprotektahan ang karapatan ng mga property owners? Ito ang Republic Act No. 12289 o mas kilala bilang the Arrow Act. Ang Arrow Act ay amendment ng Republic Act 10752 or the Right of Way Act. Layunin nitong mapabilis ang pagkuha ng lupa para sa mga proyekto ng mga infrastructure projects habang tinitiyak na makakatanggap ng tamang bayad at due process ang mga may-ari ng property. Sakop na rin ng batas ang mga private entities na nagbibigay ng public services. Pati local government units pwedeng gumamit ng Arrow Act para sa kanilang mga infrastructure projects. Sa ilalim ng batas na ito, meron ding bagong subsurface rights provision. Pwedeng gamitin ang lupa nang hindi na kailangang bilhin ang ibabaw. Pagdating naman sa negotiated sale, malinaw ang basehan ng bayad. Qualitize market value ng lupa ayon sa ilalim ng Republic Act 12001 or the RPVARA, replacement cost ng structures or improvements, at market value ng crops or trees. Merong 30 days ang property owner para tanggapin ang offer at ang implementing agency ang sasagot sa lahat ng taxes and fees. But kapartners, kung hindi magkasundo sa presyo, dito na papasok ang expropriation power, isa sa pinakamahalagang bahagi ng Arrow Act. Sa ilalim ng bagong batas, pwedeng agad makuha ng gobyerno o implementing agency ang possession ng lupa basta't nagdeposito na sila ng 15% ng market value ng lupa, 100% ng replacement cost ng improvements, at 15% ng market value ng crops or trees. Pag nakapagdeposito na, obligado ang korte na maglabas ng writ of possession kahit walang hearing. Kaya pwede nang simulan agad ang project. At sa loob ng 60 days, dapat ma-decide na ng korte ang final just compensation. Pero siyempre, protektado pa rin ang karapatan ng may-ari kung mapatunayan ng korte na mas mataas dapat ang bayad, kailangan pang dagdagan ng implementing agency ang compensation. Sakop na rin ng batas ang protection para sa mga indigenous peoples at informal settlers at may relocation assistance mula sa DHSUD. May mga dagdag na administrative reforms din tulad ng 2-year moratorium sa bagong developments sa loob ng declared right-of-way areas, public disclosure ng project status at mas mabigat na penalties sa mga lalabag. Sa kabuuan, kapartners, ang Arrow Act ay naglalayong balansehin ng infrastructure development at property rights protection. Mas mabilis ang proseso, mas malinaw ang rules, at mas patas ang bayaran. Kaya kung may property ka na posibleng maapektuhan ng government projects, siguraduhin na alam mo ang iyong mga karapatan at proseso ng just compensation sa ilalim ng batas na ito.
If you want to know more, feel free to message us. And don't forget to like, share, and subscribe sa Philippine Property Homes para updated kayo sa mga real estate laws, tips, and guides. Once again, this is Rald from Philippine Property Homes, your lifetime partner in real estate service. See you in our next video.